Ito nga pa rin Korean sling bag na ginagamit ko. Ayan siya. O, diba ang lakas maka K-drama, Korean novela, annyeonghaseyo. Ang maganda dito sa Korean sling bag na to, hindi siya sobrang laki at hindi naman masyado maliit. Saktong-sakto lang siya. Ito yung harap at ito naman ang likod. Madalas ko itong ginagamit pag ako ay nasa labas, pag mamimili ako ng paninda namin sa Puregold. Maganda dito ay tatlong pocket ito kahit ganito lang ang laki niya. Hindi naman sobrang liit. Sakto lang sa akin. Ayan siya. Nasa unahan, eto, papakita ko sa inyo yung laman. Bag grade ba ito? Ayan. So, dito sa unahan, ang laman niya ay calculator. Pag ako ay magko-compute ng aking babayaran. So, ayan, calculator. Tapos may candy pa. And then second naman, dito ko nilalagay yung aking wallet. Ayan siya, yung coin purse na merong lalagyan pa ng mga cards. Ayan siya. Lalagyan ng card, tapos ito yung lalagyan ng pera. So, ilalagay ko na lang yung link nito dito sa video para makita nyo kung magkano ang price nitong coin purse. Ayan. So, dito ko siya nilalagay sa gitna. Tapos, ito yung pinaka malaki ang lalagyan, yung nasa bandang gitna. Kasi dalawa yung lalagyan niya. Ito siya. Dalawa yung divider niya. Ito. Tapos, ito pa yung pangalawa. So, mas malaki yung mapapaglagyan dito sa gitna. Pagdating naman sa pangatlong pocket, ang nakalagay naman dito ay yung eco bag. Ayan, eco bag ng Puregold. O, Puregold, baka naman. So, dito siya nakalagay sa pangatlong pocket. Tapos, dito rin nakalagay itong aking alcohol at itong ballpen. Ito yung mga pocket ng Korean sling bag na ito. Maliit lang siya pero madami kayong mailalagay kasi nga tatlo ang kanyang pocket. Ayan siya, o diba? Ang ganda. Simple lang ang design niya pero ang lakas makasosyala. Tapos akala nyo mahal ito. Mura lang ito mga ma'am, sir. Mura lang yan. Nasa 135 lang ito. At meron pa kayong ibang kulay na mapapagpilian katulad ng
Brown khaki, black, old rose coffee.
tamang-tama ito sa mga naghanap ng sling bag na hindi naman sobrang laki at hindi rin naman sobrang liit. At ayan siya. Ang height ko ay 5'6" kaya tamang-tama lang ito sa akin. So ito yung pinaka-strap niya. Ayan. Kahit ganyan lang siya kapayat, matibay yan kasi gawa ito sa leather. Ayan siya. Dito to kinakabit. Ayan o, oh, ayan. Dito yung kinakabit, tsaka dito. Ayan siya oh. So madali lang itong ikabit, madali rin naman itong tanggalin. Kahit umulan, babasahin ito, okay lang kasi gawa ito sa leather. Napakasimple lang pero social tingnan. Kaya yan sa mga naghanap ng sling bag dyan, ito talaga yung marerekomenda ko sa inyo kasi nga maganda siyang gamitin. Very useful dahil tatlo ang pocket niya. Ayan. Tapos tamang-tama din ito, pangregalo, lalo na ngayong darating na Pasko. Paalala lang, nako, madali itong ma-sold out. Ngayon lang ulit ito nagkaroon ng stock. Kaya ano pang iniintay nyo? I-click nyo lang ang Yellow Basket.